Hello, good morning. Ayan, nag-bloom na yung aking close open Vietnam Rose. Ayan, di ba guys? Hanggang dyan, pababa. Ayan, then puntahan din natin ang aming talong. Ayan, hanggang nag-bloom na sila. Hello, good morning. Ayan guys, i-share ko lang sa inyo yung aking talong. Ayan, work it yung nilagay nating tea bag. Ayan, lahat almost sila guys namumulaklak na. So tignan nyo to guys, kambal ang kanyang bulaklak. Ayan, napakaganda. So yan guys, hanggang dito. Ayan, namumulaklak na rin. Hanggang dyan, palabas na rin ito. So ayan guys, hanggang dun ito diretso sa may gilid dito lang sa aming bahay. Ayan, almost namumulaklak na lahat sila. Di ba ang ganda? Yung abono ko, ang ganda. Yung banana peel. Ang daming bulaklak guys. Oh, oh. Hanggang dyan. Oh, ito, tignan nyo rin. Ang ganda ng bulaklak ng talong guys. Ayan oh, ang laki. Oh, di ba? Ayan, hanggang dyan. Ayan, namumulaklak na sila lahat guys. Ayan. Ayan, hanggang dyan. So yan na guys, yung ano, diniligan natin ng banana peels na abono ko na organic. At work it yung ating nilagay na tea bag guys, pampabulaklak. Oh, as you can see, tignan nyo guys, namulaklak pa ng kambal tong talong ko. Ayan oh. Oh, kambal. Ayan, ganyan ang bulaklak ng talong. Hanggang dyan, ganyan guys, lahat na guys, almost namumulaklak na yung aking talong. Yan, nilagay ko lang dito sa gilid ng aming bahay. Ayan, kapal ng bulaklak guys, oh. Tama guys yung sinabi nila, oh. Yung ano, tea bag pang pabulaklak talaga. Ayan. Ang dami bulaklak. Ayan, ayan guys, oh, ang laki ng bulaklak ng talong ko. Ayan. Hanggang dyan. So marami ito guys, 20 na piraso ito noon. Ayan, namumulaklak na rin dito. Pero yung lima, kinuha ng mga kaibigan ko. Ayan. Almost lahat sila guys, namumulaklak na. Ayan. Ayan. So, yan yung update ng ating talong guys. Ayan. Hanggang dyan. So, ayan. Ang dami. Puro kambal tong ano guys, bunga ng talong ko. Ang ganda. Ang cute. So, i-update ko kayo kapag may lumabas na bunga guys. So, hanggang dito na lang muna guys tong ating talong update. Bye-bye. Thank you for watching.